Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inaresto ng pulisya si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Manila International Airport nitong Martes, alinsunod sa arrest warrant na inilabas ng International Criminal Court o I C C, kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity. Ayon sa ulat, nahuli si Duterte matapos dumating mula sa Hong Kong at agad siyang dinala sa kustodiya ng mga autoridad. Natanggap umano ng Manila office ng Interpol ang opisyal na kopya ng arrest warrant mula sa I C C at agad itong isinilbi sa dating Pangulo. Sa kasalukuyan, hindi pa malinaw kung saan dinala si Duterte matapos ang pag-aresto, ngunit tiniyak ng gobyerno na nasa maayos siyang kalagayan at sumailalim sa medikal na pagsusuri. Matatandaang sinimulan ng I C C ang imbestigasyon sa umano'y malawakang patayan sa ilalim ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Bagamat umatras ang Pilipinas mula sa Rome Statute noong twenty nineteen, ipinagpatuloy ng I C C ang kanilang imbestigasyon matapos tanggihan ang apela ng dating administrasyon na ipatigil ito. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, sinabi ng gobyerno na makikipagtulungan sila kung hihilingin ng I C C sa Interpol na ipatupad ang arrest warrant laban kay Duterte. Ngayon na nasa kustodiya na ng mga autoridad si Duterte, makikita na kaya natin siya na naka-wheelchair? Magkakaroon kaya ng EDSA People Power?